Magandang araw! Ako si Respi, isa akong respiratory therapist. Ating pag-usapan ang iba't ibang teknik sa pag-ubo at kung paano mailalabas ang plema. Ang layunin nito ay ang mga sumusunod. Mapabuti ang kalagayan ng baga, bawasan ang mga sintomas ng sakit, at mapahusay ang kalidad ng buhay. Mahalaga ang mga iba't ibang paraan sa pag-ubo. Tinutulungan nitong linisin ang daanan ng hangin mula sa mucus o sipon na nakabara dito. Sa mga paraang ito, mas makakahinga ng maayos at mapapababa ang tsansa ng impeksyon. Dahil din dito, mas mabilis ang paggaling, lalo na kung gagawin ito pagkatapos ng operasyon. Narito ang mga pamamaraan o mga teknik sa pag-ubo. Controlled coughing o kontroladong pag-ubo. Narito ang mga hakbang. Umupo ng komportable. I-relax ang balikat. Huminga ng dahan-dahan at malalim sa ilong. Pigilan ang paghinga ng 2 hanggang 3 segundo. Gamitin ang tiyan para ilabas ang hangin at umubo ng malakas ng 2 beses. Ang unang pag-ubo ay upang paluwagin ang plema. Ang ikalawang pag-ubo ay upang tuluyang ilabas ang plema. Ang huff coughing o ang banayad na pag-ubo. Narito ang mga hakbang. Huminga ng malalim sa pamamagitan ng ilong. Ilabas ang hangin ng malakas gamit ang bukas na bibig na gumagawa ng tunog na ha, ha, ha. Ulitin ang 2 hanggang 3 beses. Pagkatapos ay isang malakas na ubo para mailabas ang plema. Mga pamamaraan sa paglinis ng daanan ng hangin o tinatawag ding bronchial hygiene technique. Pagtap sa dibdib o likod o tinatawag ding manual chest percussion. Nakakatulong itong paluwagin ng plema para madaling maubo palabas. Ginagawa ito ng respiratory therapist o maaari din ng kasama sa bahay. Narito ang mga hakbang. Gamit ang nakakurba na kamay o cupped hand position, dahan-dahan na malakas na paluin ang dibdib o likod. Sundin ang mahinahon na pagpalo. Hindi masakit, pero may sapat na puwersa. Iwasan ang pagpalo sa mga sensitibong bahagi tulad ng gulugod, dibdib, tiyan at bato. Gawin ito ng 3 hanggang 5 minuto. Mechanical chest percussor. Gamit ito, mailalabas ang plema o mucus mula sa daanan ng hangin. Narito ang mga hakbang. I-on ang mechanical percussor. Ilagay ito sa ibabaw ng damit o manipis na tela. Huwag idirekta sa balat. Gamitin ang banayad ngunit tuloy-tuloy na pressure sa bawat bahagi ng dibdib o likod.
Gumalaw ng pababa at pataas o pagilid sa bahagi ng baga. Ang bawat bahagi ay tinatamaan ng 3 hanggang 5 minuto, depende sa kondisyon ng pasyente. Ang pag-set ng pressure at oras, maging ang parte ng baga na tatamaan, ay depende sa inireseta ng doktor. High Frequency Chest Wall Oscillator. Makakatulong ito sa paglilinis ng daanan ng hangin sa pamamagitan ng pag-uga o pag-alog sa dibdib para lumuwag at mailabas ang plema. Mga kagamitan: High Frequency Chest Wall Oscillator Machine, angkop na sukat ng vest, pulse oximeter, BP apparatus, stethoscope, tissue at lalagyan ng plema, suction machine kung kinakailangan. Narito ang mga hakbang. Piliin ang tamang sukat ng vest. Isuot sa pasyente. Siguraduhin snug fit pero hindi nakakasakal. Ikabit ang tubo sa console. Iset ang settings ayon sa order ng doktor. Ang frequency ay may karaniwang 6 hanggang 15 Hz. Ang intensity o power ay magsisimula sa mababa, taasan kung kinakailangan. Ang tagal ay hanggang 20 minuto sa bawat session. Susunod, buksan ang machine. Obserbahan ang pasyente. Bantayan ang oxygen saturation, bilis ng tibok ng pulso at ang paghinga. Hikayatin ang pasyente na umubo o mag-half cough kapag may maramdamang plema. Postural drainage. Ito ay isang paraan para mailabas ang makapal at malagkit na plema mula sa iyong baga. Ginagamit nito ang gravity para dalhin ang plema mula sa maliliit na daanan ng hangin patungo sa malalaking daanan ng hangin, kung saan mas madali itong maiuubo at mailalabas. Kadalasan, sinasabayan ito ng pagtap sa likod o dibdib, mechanical chest percussor at high-frequency chest wall oscillator para mas mabilis mailabas ang plema. Mga posisyon sa postural drainage. Ang posisyon ay depende kung saang bahagi ng baga naroon ang plema. Manatili sa bawat posisyon ng mga 5 hanggang 10 minuto. Huminga ng malalim habang ginagawa ito. Mga posisyon na maaaring gawin sa itaas na bahagi ng baga, sa gitnang bahagi ng baga, at sa ibabang bahagi ng baga. Kumonsulta sa doktor kung ito ay pinagbabawal sa iyo. Huwag gawin ang postural drainage kung ikaw ay may bagong opera, lalo na sa dibdib, likod o ulo, injury sa ulo o leeg, mataas o mababang blood pressure, sakit sa puso na hindi kontrolado, pagdugo ng baga o hemoptysis, malubhang reflux, rib fracture o bali sa buto sa dibdib, at pulmonary embolism. Mga ehersisyo sa paghinga. Gamitin ito sa bawat teknik na gagawin upang hindi madaling hingalin. Pursed lip breathing. Huminga sa ilong ng 2 segundo, saka ilabas ng dahan-dahan sa bibig ng 4 hanggang 6 na segundo na para bang umiihip ng kandila.
Diaphragmatic breathing. Huminga gamit ang tiyan, huwag ang dibdib. Ilagay ang isang kamay sa dibdib at ang isa sa tiyan upang maramdaman ang tiyan na ginagamit sa paghinga. Sa pagpasok ng hangin sa ilong, dapat tiyan ang lalaki. Sa paglabas naman ng hangin, liliit ang tiyan. Mga paalala sa kaligtasan. Itigil ang procedure kung may chest pain, matinding hirap sa paghinga o biglang bumaba ang oxygen saturation. Uminom ng tubig pagkatapos gawin ang teknik para lumabnaw ang plema. Iwasan ang sobra-sobrang pag-ubo para hindi ma-irritate ang lalamunan. Mga dapat tandaan, mahalaga ang pagpapakonsulta sa doktor o respiratory therapist bago simulan ang anumang bagong teknik. Ang regular na pagsasanay at pagiging aktibo dito ay makakatulong sa pagbuti ng baga at pangkalahatang kalusugan. Aming hinihikayat ang mga pasyente na magtanong at magpakonsulta sa mga doktor o respiratory therapist. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Nawa ay may natutunan kayo. Kami po ang Respiratory Therapist Trainees, Batch 11.
I just wanna say thank you. Say thank you for everything. All the blessings, the messes, whatever comes next, I know you're watching over me, and I just wanna be grateful.